What's up mga kainsan? Mga kainsan, narito po tayo sa area number ano nga ba ito? 4. Ito yung bagong kuha natin. Yan. Tayo po'y pipitas ng kalamansi. Yan. O, ito anong pangalan mo?
Jason po.
Yan, si Jason. Si mamang, ano, kasama mo? Si, ano pangalan? Si Mamang Kasinto.
Oo.
Mga kainsan, yung dati pong hindi nyo nakikita si Mamang Kasinto, dito po siya naka-area. Yan, area B area na po ay. Iba po yung nado sa area number 2. Iba po yung tatrabaho doon. Iba yung dito. Ito eh. Ilan kayo? Apat.
Apat po kami. Dalawa ako nagagrass cutter.
Oo. Utoy, padaan daw. Bali, pipitas po tayo ng kalamansi ngayon. Anong banas? Kararating lang natin dito. At may dala po tayong timba at saka hagdan. Yan. Yan, pipitas po tayo ng kalamansi. Unang pitas po ng kalamansi. Yan, ang dami po sa taas. Numisay namitas na po ako. Ayan, daming pitasin. Yan, ito oh. Bali, linis na rin po siya oh. Yan. Hawa na rin po. Motor na. Yan. Laki po ng tubig. Oh. Yan, naay po si Nautoy. Oh, dali. Ayo. Yan po si Alan, si Elmer. Yan. Ara naman si Amama. Matagal hindi nyo nito nakikita. Ngayon ko lang na-video. Amama! Hello daw muna.
Ha?
Hello daw muna, Amama. Hello daw mo. Mag-hi ka daw muna. Maganon ka, ganon. Yan.
Hello.
<laughs> Si Amamang Kasinto. Pahipahinga, Mama.
Ah,
Pahipahinga ikaw. Mainit.
maganda nga din may tubig. Umalis na kami sa labak. Eh.
Wala tubig sa labak.
Wala, para pinito rito.
Siya nga. May din may tubig na no to eh.
Lipat muna kami din eh.
Ah, eh, siya nga. Ako ito pipitas muna ng kalamansi. Yan, hindi nyo na po nakikita yan. Gawa ng hindi ko na po lahat na iikot minsan. Yan pong tatlong iyan, kababata po natin. Utay-utay po. Maigit sabi ko nga sa inyo, dagdag trabaho nila. Gawa ng hindi po tayo umabot dito ay palay. Ito po ay ano, ang balak po natin dito, gulayan din. Kaya lang, sayang naman ang lupa. Eh, palayan muna. Baka by next year, gawin nating gulayan. Gawa ng doon sa area number 2, hindi pa tayo tapos. Hindi po kinaya. Akala, ang expected namin, madali namin matatapos. Pero hindi kaya po.
Sa tao naman mga kaisan, hindi na ako nagbabantay. Yung babantayan ko ang trabaho nila, hindi. Basta't sabi ko, pag napapagod, pahinga. Pag medyo sinamaan ng pakiramdam, pahinga. Huwag yung babad sa init. Alam naman niya mga kaisan. At alam din nila kung paano tayo magpatrabaho mga kaisan. Hindi ako, kasi dati ako, mamamaupa din. Araw-araw ako namamaupa nung araw. Kaya ramdam ko. Kaya sabi ko sa kanila, pag po mainit, pahinga. Huwag pipilitin ang katawan. Yun lagi po ang aking ano. Dahil tayo ay human being ah. Ito po yung ating hinapay na saging. Iuuwi na rin po natin ito. Ayan oh. Yeah, mamumuti na po tayo ng kalamansi. Ah, ito mga kaisan oh. Unang pitas po ng kalamansi. Ng maramihan. Kalamansi po. Thank you Lord sa blessing. Blessing. Blessing po. Sobrang daming bunga. Batol din po sa lugar namin ng kalamansi. Makadali po tayo ng 20 kilos ah. Hindi ko alam kung tama yung pamimitas ko ng kalamansi. Siguro tama ano. Mga kaisan, marami na rin ah. Oh. Aba, ay ikaw pala makakapag-atsara pag mamumuti ka ng kalamansi mga kainsan. Mauumay ka rin. Pero wala, wag kang tiyaga-tiyaga lang mga kainsan, ganun talaga. Walang madaling trabaho. Kahit ikaw pa ay nag-uopisina, lahat yan ay ano, paghihirapan. Kabilang area po tayo. Yung. Ariko, ariko, ariko. Ba, hindi kaya talaga bubigay din naman.
Yan, shout out po sa mga namamamuti ng kalamansi. Ah, matsatsaga din siguro ano. Matsatsaga po ang mga kalamansi. Biruin mo, pipitasin mo po rin isa-isa oh. Ayos din. Tsaga-tsaga nga naman ay. Kailangan din maganda ang iyong hagdan. Yung bang, ito nangangahinog na oh. Ito po oh. Nabubulok lang po ang kalamansi din eh. Kaya atin pong tinatsagang kuhanin. Tayo-tay. Ah, nangangabulok na po yung ibang saging. Dennis Ilaya. Sobrang kapal po ng damo, kaya atin pong dinadako.
Halos sa tapos na din natin mga kaisan lipungan na halos lahat ng sagingan. Inaraw-araw po natin ay. Ito na lang pong bagong area ang hindi palipong. Araw-araw po. Huwag mo lang ang titigilan mga kainsan. Yari po.
Ano sinasabi ko, no?
Ano?
Ano na?
Oo nga, dyan.
Maganda nga siguro.
Yan ba?
Ayun, no? Malamig na.
Eh.
Dadala ako pa rin.
Makina nga ay, mama ay na-overheat ay.
Na-overheat.
Gusto ko itong linisin lahat. Papagamas ko. Para ititirhan ng ahas yan ay.
Oo.
Para hindi tirhan.
Tatabahan.
Oh, lilinisin. Pati ari, oh. Aring kalap. Linis lang ito.
May nakita na akong kobra doon eh.
Saan?
Sa baba doon.
Kubra ba?
Oo.
Malaki.
Maliit mahal lang. Ganito lang.
Ah, walang yan na nga eh. Aba, hinog na saging ah. Mama, saging. Oh.
Mga ganito kalaki. Ganito na eh.
Ha? Ganyan kalaking kubra.
Oh, ganito rin kahaba.
Aba, wala. Kulang lang ito sa hawan.
Doon sa baba, baka wala na eh.
Tol. Aba. Saging po, mga kaisa, saging.
Doon na sabi.
Yung iba, mama, ay ayaw maniwala. Ilang taon ka na nga, mama? 75.
76.
76. Ayan, oh. 76. Talagang ayaw maniwala ng iba. <laughs> Yan po ay 76 dito po ay nagbubukid pa. Kaya mama, pinili ko magbukid ay gusto kong humaba ang buhay.
Makukwenta naman na, 1948.
Oo. Gawa ng magandang trabaho ko sa abroad ah. Kaya lang ay ako hindi pinapawisan doon. Tayo tayo. Tapos si ari bukas, ari ang project ko bukas mga kainsan. Lilinisin ko po ari lahat. Kailangan po ito malinis ko. Lilinisin natin lahat yan paikot. Ari. Oh, yan ang kalat. Pati yung likod atin lilinisin. Tayo na ang magtatrabaho na yan. Utay-utay po. Yari na po yung ating ibang luang. Halos sa motor na rin po. Ayan. May nag-aalok pa sa akin mga kainsan. Palayan din. Pero may sariling bukal naman. Dito lang sa kabila po mga kainsan. Kaya lang ay ang gusto kong kumuha ng tao, yung po bang ano, marunong po sa tilapia naman. At gusto ko rin po mag-seminar. Ewan ko kung nagkakaigi sa mga ganito ang palaisdaan mga kainsan. Pero sabi nagkakaigi daw ay. Kaya lang ay gusto kong ang magbabantay dun, yung talagang expert po ba? Expert sa tilapia. Ang maganda, may sarili po siyang patubig. Ang ganyan kalaking bukal, ganito. Kaya po gusto ko. Yung ganyan.
Mga kaisan, tayo po ay pakabila naman, area number 3. Titingnan po yung ating sitaw. Ikot po, ikot. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.